Oh, hoy, tatlo sila. Apat sila. Grabe. <laughs> Hoy, biglang liko. Maganda pa yung kalsada dito. Walang senyas-senyas si Kuya. 12. Magandang araw po sa inyo, MOTO ARCH here. So ngayon, habang pinapainit natin yung ating mga motor, start lang natin ah. Magsusuot muna tayo ng gloves. So nagaya ko lang din sa mga ibang vlogger na ganito yung intro, napakaangas kasi. Mas maganda nga naman habang pinapainit natin yung ating mga motor, hindi tayo nakatunganga lang, hindi tayo maiinip dahil may ginagawa tayo. So yung iba, susuot ng jacket, tayo gloves na lang yung kulang eh. Mapapansin nyo ngayon lang tayo nagsuot ng gloves. Kasi recently, hindi naman tayo talaga nag-gloves. Pwede na to. So minsan, 30 seconds, 1 minute, okay na pagpapainit. Importante, wag lang natin sakyan agad-agad. Pagka-start, larga agad, wag ganon. Kasi kailangan umikot pa yung makina. I mean, umikot pa yung langis sa makina. Kaya tayo nagsuot ng gloves. Kung makikita nyo naman, yung alas 7 ngayon is parang ang tirik na ng araw eh. <laughs> Hindi tulad kahapon. So ngayon, panibagong araw, panibagong motovlog na naman, panibagong kwentuhan. At ngayon, ang pag-uusapan natin <laughs> ay hindi ko pa alam. Dahil kwentuhan nga eh, ayoko ng scripted. Kumbaga kung ano lang yung maisipan natin. At also, tinatry natin yung best natin na may matutunan pa rin kayo kahit papano. So dadaan tayo dito ulit sa highway. Ayoko nang dumaan dun sa kabila eh. Pero tignan natin kasi banda dun may shortcut ulit. Yung isa kasi sa San Pablo, medyo ano, hassle. Tsaka ang daming lubak. Natansya ko na kung ilan yung lubak dun eh. Sarap ng araw. Yung ganyan, hindi na siya vitamin D eh. Medyo mahapdi na sa balat yan kasi nagtry akong mag-jogging nung Sabado. Yung ganyan ka anong init, ka tirik na init, masakit na sa balat. So kahapon nga din pala, hindi na tayo masyadong ano eh. Minsan kasi pag umalis tayo, gas station agad yung una nating hinahanap. Pero ngayon dahil nagpa-full tank na tayo kahapon, na umabot ng 380 pesos, is hindi na tayo <laughs> laging hinto-hinto. Every morning nasasayang din kasing oras ko eh. Minsan kasi nagpapagas pa ako, 50 lang, 100 lang. Ah, diba? Eh di full tank ko na kasi ganun din. Gagamitin mo rin naman for the whole week or kung ilang araw man naabot yung full tank. Tsaka ko rin siya pinull tank para matest natin kung gaano kahaba yung kayang takbuhin. As of now, yung trip A natin, na-reset ko rin eh, sabay ko na-reset. Yung average natin, oh, 51 ang taas. Tipid tayo, oh. Oh, 26.9 kilometers pa lang, malayo-layo pa tayo. Yung computed ko is 275 bago siya maubos or ma-empty tank. Pero kahit 250 lang, goods na tayo, papagas na natin para hindi matuyuan. Eh kung sana umabot naman ng 250 nang hindi pa na-empty. Woo! Sabay hiyaw. Ang smooth. Sarap. Ang sarap mag-drive ng umaga eh, no? Parang ito na yung exercise mo. Eh kaso yung may exercise mo lang dito, yung mata mo. <laughs> Tsaka yung ano mo, palad. <laughs> Dahil yun rin yung gumagalaw. Sa paa, hindi ka nagkakambyo. Dahil di naman di cambio yung motor mo. Pero ganun pa man, enjoy. Minsan may part na ano eh, masakit yung katawan natin pagkatapos ng mahabang biyahe. Eh, yun pala dahil sa minsan sa suspension yun, sa shock. Kaya nga ako, kagaya na sabi ko nung last time, papalit na tayo ng shock sa rear. Ramdam ko eh. Tapos about pala dun sa pagre-repack natin, tignan natin kung si Pindot din, kaya i-re-repack din natin siya. Tignan ko muna. Big bike ba yun? Lakas ng big bike ah. Kailangan natin siya ma-document. Minsan, kada isang araw, isang big bike lang talaga nakikita ko eh. Siguro dahil province pa to, medyo di pa masyadong ano. Di tulad sa Maynila, BGC or anything around the sentro, marami tayong makikita. Diba? Limpak-limpak, mga grupo. Dito pa isa-isa lang. Kaya pag nakikita ko ng isa, tignan natin, check natin. Baka rare species, di ba? <laughs> Madalang ka lang makikita ng mga rare species. Mga BMW, mga Kawasaki, na big bike.
Eto siya oh. Eto siya oh. Di ko alam kung ano yung brand niya. Ayun oh, forma oh. Sarap ng tunog. Ano kayang brand yan? Di ko alam yung mga ano eh. Di ko pa kabisado yung mga unit ng big bike eh. Ayun oh, angas. Yamaha. Yamaha siya guys. Okay, sundan natin. Liliko siya. Laki ng gulong oh. Grabe, Yamaha. Forma niya. Yun, baka the whole day, yun lang yung makita natin big bike. <laughs> By the way, daan ulit tayo dun sa dinaanan natin kahapon. So dito yan, sa may Mexico. Ayan, liko tayo dito. Ito yung palengke nila ng Mexico. Daming nagjo-joke dito eh. Punta daw sila ng ibang bansa. Sa Mexico. Mexico, Pampanga. <laughs> Pero alam nyo ba yung ano, yung term nila dito ng mga ibang taga Pampanga sa Mexico is ano, Mexico. Mexico yung tawag nila dito dahil medyo mahirap nga naman bigkasin yung word na Mexico. Lalo na mga Tagalog, mga hirap tayo sa mga may hirap na letters kagaya ng CH, ganyan. Tsaka Kapampangan eh, Kapampangan. Wala rin tayong H, di ba? Kapampangan. Yung ahas, nagiging ahas. Yung Mexico, sabagay wala naman palang H yung Mexico, no? Dinagdagan pa nga ng H eh, naging Mexico eh. X. Palagay ko yung X mahirap banggitin sa Kapampangan. Tsaka wala sa bokabularyo yung X eh. Walang term na Kapampangan na merong X. Kaya naman naging Mexico na lang. Oo, yeah, blind spot pa. Mahirap-hirap pa to. Oh, blind spot. Blind spot. Go! Uy! Eto, masarap na yung takbuhan natin dito. Maluwag na. Woo! Sarap ng hangin. Fairness yung hangin, hindi ano, sumasabay sa init eh. <laughs> Kasi nung bandang summer, 'di ba, pati hangin, ang tuyot. Tuyong-tuyo yung hangin ngayon, parang may kasamang ano, may breeze. Breeze ba yung tawag doon? Basta yun, hindi siya sobrang init. Hoy, biglang liko.
Kaya kailangan talaga yung signal light nyo, ginagamit nyo. Hindi lahat ng rider may ultra instinct na wala kayong senyas-senyas tapos liliko. Mahirap yung ganun. Siyempre, doon lang nagre-rely yung mga rider kung saan pupunta yung motor. Di baling kung sira yung signal light, eh di kamay na lang. Kung sira yung kamay, eh di paa na lang. <laughs> Ganun yung mga uso dati. Pero ako, hindi ko ginagawa yun ha, yung paa. Ewan ko ba, pwede naman yung kamay, di ba? Kasi dito naman yung throttle, ito naman yung kamay mo. Mahirapan ka lang pag kanan. Kailangan mong bitawan yung throttle para isenyas yung kamay mo. Pero kung ano, hirap ka, may hawak ka, eh di paa na lang, di ba? <laughs> Uy, sarap! Hihi! Ito yung isang bagong gawang tulay. Actually, ito ginagawa din to noon, ito. Ayan. Ito ba yun? Oo, ito yun. Ayan, gawa na siya ngayon, no? Ang lala din ng dinulot ng traffic nung sira yun. Ang haba ng iikutan. Kaya naman nung nagawa yan, ayan, goods na. Pwede na ulit dumaan dito sa mahabang part na to. May mga ganun talaga, no? Yung kalsada na may konting sira lang yung isang part, hindi mo na madadaanan yung kahabaan. Kasi nga yung lusutan mo sa kabilang ano, may lusutan doon, may pa-exit doon, yun lang yung way para maka-shortcut ka. Pero minsan dahil may sira nga, wala, hanap ka na ng ibang ruta nun, which is minsan, mahirap makahanap. Or kung may mahanap ka man na ruta, masyadong malayo. Kaya bukod sa oras, sa gasolina, 'di ba? Daming nasasayang. Ay maganda talaga yung mga alternate routes. Kagaya ngayon, bukod sa hindi masyadong matraffic, medyo maganda pa yung kalsada dito. Walang senyas-senyas si kuya, nag-overtake. Nice! Nice idea. Kaya minsan pag nag-overtake kayo guys, assume nyo rin na yung isang motor is magano, or yung isang sasakyan, halimbawa dalawa yan. Yung isa, i-assume nyo rin guys. Kaya ako pag nag-overtake, ano yun, napindot ko. Pag ako nag-overtake, inuusog ko talaga. Inuusog ko dito sa left side. Hindi ko siya dinidikit.
Kung nakadikit lang tayo kanina, ano na tayo eh. Tamaan na tayo eh. Ganun yung pag-assume. Assume nyo lang. Kasi hindi naman natin masabi, maluwag yung kalsada eh. Siyempre, kailangan natin, pwede tayo magbilis ng konti. Hindi naman tayo umabot ng 100 make it eh. Dito sa part na to, mga 80, 70, eh syempre kailangan natin ng overtake. Mga ganun bagay, kailangan talaga ng ano eh. Kailangan talaga natin i-assume lahat ng possibility. Kaya tinawag din na aksidente, walang may kagustuhan. Nangyari yan ng hindi mo inaasahan. Yun, no? Sa mga nagtatanong po pala sa side mirror po natin ng ating Honda Click 160. Ayan, kung makikita nyo, di ba? Ayan, ito pong side mirror natin na to. Ito, ulitin ko ng ilang beses. Stock po yan. Hindi po siya aftermarket. Hindi ko po binili sa online. Pag bumili po kayo ng brand new na Honda Click 160, ganito po yung side mirror. Ayan, ang dami po kasi nagtatanong. Sa mga 125 po, iba po yung side mirror nila. Mapa version 2, version 3. Medyo patulis po siya eh. Patulis po yun dito, tapos wala po siyang parang nakaslant dito. Parang ang nipis tignan. Pero itong ating Honda Click 160, yan po yung stock niya. Eh, luwag! Try nga natin. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yung record natin, 110 lang dito eh. 12. Alanganin. Pwede na yon. <laughs> Top speed of the day, 112. 12 ba? Kasi ayaw ko talagang mag top speed sa ganitong kalsada na may dumadaan. Kahit maluwag, basta alam ko may dumadaan, ayoko. Ayoko makapandamay. <laughs> Di baling ako lang, no? <laughs> Kasi doon nga sa pinagta-top speedan natin, di ba? Maluwag, walang sasakyan na dumadaan. Importante doon. Safety, inisip ko din yung safety. Kailangan natin mag-experiment nang wala tayong mapeperwisyo, madadamay. Ayan, kasi kung top speed yung pag-uusapan sa public road, maraming possibility dyan. Pwede may dumaan na pusa, may tumawid na motor, di ba? Di naman nila pwedeng i-assume na, oh, nagta-top speed to, kailangan mag-ingat tayo sa kanya. Mga ganun.
Hindi naman sa ayaw natin talaga kunin yung top speed. Pero safety, safety guys. Kahit kailan pa man sa araw-araw natin pagmamaneho, and ine-educate ko rin kayo na kahit medyo bumibilis tayo. Syempre motor to eh. Kaya pampabilis sa transportasyon. Hindi ko naman pwedeng turo sa inyo na magbagal kayo sa lahat ng pagkakataon. Magiging hipokrito na ako nun, di ba? <laughs> Safety, presence of mind, pag-iingat, tapos i-consider natin lahat ng pangyayari. Kahapon pala, dun sa ano, di ba, nakita nyo, medyo muntikan na tayo sa side mirror nung kotse. Sa senaryong yun guys, <clears throat> naka-ano tayo eh, naka-fix tayo dun sa lane natin, dun sa may bandang gutter. May nag-comment, ano daw, parang blind spot siya, blind spot, which is, totoo naman, siguro blind spot talaga ng kotse yung ano, malapit na sa kanya. Pero actually, nasa gilid ko lang yung ano eh, kotse eh. Mabagal kami, nasa 10 to 15 kph. 10 to 15 kph. Tapos, kumabig siya. Yung pagkabig niya, biglaan din eh. Eh, syempre, ako sa rider, naka-stable na ako eh. Nasa gutter na ako talaga eh, nasa gilid lang. Eh, di natin inaasahan talaga. Buti na lang may konting espasyo pa sa gilid, kaya nakausog tayo. Ang hirap pa doon yung ano, yung gutter, aspalto tapos may pababa. Parang nahirapan akong umakyat baba doon sa ano na yon. Doon sa parang may partition, yung level. Eh ayun, kung di tayo nakapag-balance ng maayos, ayun, baka matumba tayo. Pero mas gusto ko na yung mga ganong ano lang, maliit na ano, incident. Pero ayoko yung sobrang bilis tas may matatamaan ka. Medyo malaking impact na yun, lalo na yung ano, di ba? Masagi mo lang, kung sobrang bilis mo, masagi mo lang. Malakas yung impact nun. Malaki pwedeng masira. Di tulad kapag mabagal ka, may natamaan ka. Minsan, hindi naman magagasgasan, di ba? Oh, hoy, tatlo sila. Apat sila! Grabe! <laughs> Kala ko tatlo lang, meron pa palang bata sa harap. <laughs> Solid. Hazard kayo. <laughs> Grabe naman yun. Nashock na ako na tatlo eh. <laughs> Meron pa pala sa harap. Grabe. Ay. Pag na-aksidente sila, isa, wag naman sana. Pag na-aksidente sila, isang ano lang eh, apat agad. Delikado. Ang ano talaga, isa lang guys. Sumunod tayo sa batas.
Di lang sa batas, syempre, para na rin sa safety niyo yan eh. Angkas lang talaga, isang angkas lang. Huwag niyong dalawahin. Lalo na kung dumadaan kayo sa public road, public main road or main highway. Dalawa lang. Hindi pwedeng <laughs> apat. Grabe yung apat. Gets kasi natin yung concept na makatipid eh, para makatipid eh. Pero syempre, isasangalang-alang mo ba yung safety mo para lang ano, makatipid ka ng konti? Eh kailangan dalawang motor na yun eh. O kaya isang sidecar na dapat yung laman nun eh. Apat sila eh, no? Grabe yun. Dapat kung sakali man, kung gusto nilang maging safe, balikan na lang. Kung gusto talaga nilang gamitin yung motor na yon para ihatid kung saan man papunta yung ano na yon, yung mga sakay nila yun. Sakay nila na yon. Eh siguro hindi naman lalayo ng sobrang layo yun, no? Balikan na lang, huwag isahan. <laughs> Grabe. Kawawa yung bata nasa harap. Eh syempre, nandito yung bata, no? May times na hawak niya yung manibela. Pwedeng matrauma din yan, pwedeng maano yan. Ligo na tayo. May gas station naman dito eh. Pwedeng maano niya yun eh, masagi. Diba? Tsaka baka may time na ano, mahirapan ka mag-steering or magliko-liko dahil nga may ano dito, may bata. Grabe. Also, yung dalawa din sa likod ni kuya, no? Parang ano na rin eh, mahirapan ka na kasi imbis na nasa upright position ka na ganyan, nakausog ka na na ganyan, no? Nakasagad ka na sa manibela. Eh yung nasa harapan mo pa, paano yun? Eh di maiipit din. Mahirap yun. <laughs> Ang hirap. Yung dalawa acceptable pa eh. Pero tatlong angkas. Oh no. Ayan, para rin sa mga nakakapanood nito, huwag niyong gagawin yung ganon. Alam natin yung concept na makakatipid nga tayo, pero alam niyo yun, ang hirap na ano, isaalang-alang talaga yung safetyness. Kasi totoo yun, isang bagsak nyo lang, isang aksidente lang yung mangyari sa inyo, kayong apat, madadali kayo. Di tulad ng pagdalawa lang, ito ano na to, prangkahan. Di tulad pagdalawa lang kayo sa motor, dalawa lang kayong maaksidente. Di ba? Dalawa lang kayong ano, ay, ewan ko. Tas bukod doon, kung medyo marami kayo, apat kayo, tatlo kayo, sa isang ano, isang motor, mahirapan pa yung ano nyo, riding position, yung riding ano, pag-steering. Kaya, ewan ko.
Nakakashock naman. About pala dun sa pinag-usapan natin nung isang araw about sa preno, yung malalim na lever, bagong preno, bago pa yung motor, malakas pa yung preno. About dun sa pagpiga, minsan gusto ng iba na hindi masyadong ano yung preno, hindi masyadong matigas or konting pitik lang, preno agad. Kasi kung titignan nyo, yung grip po natin, mas malakas po siya kapag medyo nakasara ng konti, di ba? Halimbawa, may hahawakan tayo na isang bagay. Halimbawa, itong side mirror. Kapag medyo nakasara yung palad natin, nakasara yung mga daliri natin, mas mapipisil natin yan, di ba? Ayun yung tamang term, mas mapipisil. Pero kung mas malaking bagay yung hawakan natin, tulad ng ito, yung panel natin, hindi natin siya mapipisil. Kumbaga yung pwersa natin dito is mas mababa or mas mahina. So kaya naman sa preno, halimbawa yung play niya, may konti pa siyang play bago kumagat. Ibig sabihin, magigrip po natin siya ng maayos, mapipisil po natin siya ng maayos dahil mas maliit po yung space ng ano niya, ng grip, or mapipisil nga po natin siya. Kaysa dun sa <clears throat> sobrang ano ng preno, sobrang konting pitik lang, di ba? Pwede mong ika-slide yun eh, kasi pag pinitik mo malakas na, paano pa kung nangalahati yan, edi ano na, talagang full stop ka na, di ba? So actually, nasa adjustment lang din naman yan kung ano yung gusto nating play dito sa lever po natin. At also, ma-adjust lang natin yan sa ano, sa mga drum brake. Kasi yung front brake natin, nagdedepende lang naman yan sa brake fluid, di ba? So yun yung isa nyo pang tandaan sa pagpreno. Kung paano nyo ayusin yung play. Siguro, magawa na lang ako video kung paano ano, i-set up or ayusin yung magandang play ng preno. Tsaka also, depende yan sa preference nyo eh. Kung konting pitik lang, <laughs> alam nyo yun, tapon ka na, ano na agad, stop na agad. Pero hazardous kasi yan. Para sa akin, mas gusto ko yung pipigain ko pa siya. Tapos pag hindi pa kumakagat, mas pipigain ko pa. Kumbaga nakadepende sa pwersa ng kamay ko yung pagpreno natin, kung hihinto ba tayo agad. Alam mo yun, parang kasama mo yung kamay mo sa pagpreno. Pero hindi naman yung totally na ano eh, yung piniga mo na ng todong-todo, yung talagang todong gigil na tapos wala pa rin nangyari. Yun, may problema na sa preno yun pag gano'n. Gusto ko yung sakto lang, nangangalahati lang. Tapos iano ko, pipisilin ko siya nun. Paano sila? Kabanggaan yata. <laughs> Tinitignan yung mga parts eh. Palagay ko nagkasalpukan yung mga yan.
Eto, ano na to, bypass na to, bypass road. Pa-Angeles na. Dito medyo maluwag na pero banda doon traffic na naman. Ayun o, doon sa naiipon lang naman yung mga motor sa may mga kanto eh. Sa may mga intersection. Kasi syempre magi-slow down tayo doon at may mga part na liliko. Kaya naman talagang kailangan magbagal. Dito nagsasara yung gate na to eksaktong 7:30. Buti hindi pa nila sinasara. Wala siyang gas. Sige, koys. Wala pala siyang gas. Ayun o, 7:30 to 8. Tapos hapon 5 to 6, 5:30 to 6 ata. Pero ngayon buti hindi nila sinara. 7:30 sakto na eh. Ayun o, 7:31. <clears throat> Kasi minsan 7:29 nakikita ko, nilalagay na nila yung barikada, so sumakto lang ako. Minsan yun yung hinahabol ko eh. Kasi pag sinara yun, dun tayo sa alternate route naman. Kakanan tayo. Papunta to sa may bandang tulay, Pamarque Mall. Which is yun yung dinaanan natin kahapon. So makikita nyo yan ulit. Tapos sa ilalim niyan is expressway. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan o. Ewan ko lang kung palagay ko dati na tong tulay na to. Yung sa kabila, ayan, nandun yung kabilang tulay. Ayun. Ayun. Yun ba yun? Hindi yun yun. Ewan ko, nakalimutan ko kung yun yun. <laughs> Bypass, ano din siya eh, bypass bridge. Malapit na yung pasukan ah. Buti na lang hindi pa masyadong traffic no. Pero ewan ko lang sa mga ibang ano, kung may pasok na. Pero sa public, sa bandang July 22 pa yata eh. Kaya naman di pa ganun ka ano, karami yung volume ng sasakyan kahit na weekdays. Pero the time na weekdays, may pasok na, wala na. <laughs> Yung traffic mas bibigat na kasi mga PUV, PUJ, mga public transportation. Ay, tatlo sila. Sila naman tatlo. Pero hazard din ha, nasa harap, nasa may tangke. Big bike check, pangalawang big bike nakita natin ngayong araw. Yun na yun. Minsan kung di tayo makadalawa, di tayo makaisa, dalawang big bike makikita natin sa isang araw. Sarado pa yung Marquee Mall.
So, siguro ayun lang muna. <laughs> Medyo napahaba na naman tayo, pero salamat sa pagsama nyo sa akin sa mga kwentuhan at sa mga umabot sa video na ito. Saludo po ako sa inyo. Ride safe po sa inyo palagi. Mag-iingat po kayo sa lahat ng biyahe nyo sa buhay. May mga sarasariling biyahe po tayo. At kailangan maging maingat po tayo para makarating po tayo sa ating pupuntahan. At also, wala pong aberyang mangyari sa atin. At also, patuloy lang ang buhay. The more click, the more you know. Medyo nablangko pa ako ah. Ride with Moto Arch. Medyo alanganin. <laughs> Bye-bye!